Hello. Dadaan ako sa school ng kapatid ko sa NBCC. Sunduin sana. Sunduin ko sana siya kaso maaga pa. 1:27 ang out nila, alas 3 is. Kaya ay maglakad ka na lang ha. Mag-shortcut. Mag-shortcut na lang ka ay. Uwi na ako. Galing ko chiroprac. Oh, chiro appointment tayo kaso na yun ang may sasakyan. Hindi tayo makabirit sa weather na to. Kasi kailangan, ay, oh, hindi ko nakita. Meron palang parating sa kabila. Okay, ang lakas ng patakbo din, hindi ko napansin ha. Ayan ang NBCC. Snowy day. We're so lucky this year kasi hindi po masyadong maraming snow. Pero mas okay din yung maraming snow kasi na stable yung temperature. This year kasi up and down. So mag-warm tapos mag sobrang lamig. So pag marami kasing snow, na-isolate yung ground kaya balance yung temperature. For this time, ito na nga, sign na to ng global warming. O di ba sa Mindanao din, ang ano, baha, walang katapusan na ulan dito din. Humihina ang ano, humihina lang ang snow. Pero thankful pa rin kami. Ayun, nakita niyo yung backhoe. Upgrade na no, backhoe ng ano, magbackhoe ng mga lupa or putik, ito naman nagbabackhoe ng snow. So dandahan lang mag-drive kasi madulas. Delikado dito sa big city, kailangan pagpapunta sa trabaho or pauwi, kailangan talaga, lalo pag umaga papunta sa trabaho, kailangan talaga maaga alis para hindi magmamadali. Kasi pag nag-brake ka ng ganito, ano siya, hindi talaga siya kumakapit kasi madulas. Ayan siya, nagbabackhoe at the same time may ano, mahirap titingnan yung puwet niya, may asin. Yung asin, hindi po yung asin na pangluto, asin na malalaking grano, pang ano, para siyang gravel, para makatulong mag-melt ang snow. Kita niyo yung snow sa kalsada, compare sa corner, white, di ba dito nag-slushy siya. Brown kasi may asin. Tapos mini-melt to nila kanina. Madaling araw, usually, pag may makapalang snow yun, mini-melt nila yung malaking truck na may parang may ano sila, LPG, tapos parang mainit na tubig or yung sobrang init na ano, pag sinusunog, tinutunaw ang snow. Ayun, may naglilinis yun. Maliliit na parang backhoe, naglilinis yun sa ano, sidewalk. Sa city po yan sila. So busy ang mga trabahante pag snowy day. Hindi po close dito pag snow yung mga trabaho. Ang school lang this time kasi simula umaga hanggang ngayon nag-snowy.
Walang pasok ng elementary hanggang high school. Pero sa college, open po kasi mga adult na. Klase pa rin sila. Shout out ay! Kumusta ang NBCC class dyan? May bagyo. <laughs> So far, wala namang dito sana ako. Kasi mag-brake ako, hindi hinto agad kasi ano siya. Dapat doon ako, hindi siya kapit. Right turn sana ako doon, diretso sa ano, Bangkita. Kaso lang ano. Kung makikita nyo guys, ano po to dito, Millennial Street. Yung mga kakahuyan sa right sides, ano po yan, Centennial Park, dito papasok sa left. Ayan, makikita nyo ang booming ng Moncton, guys. Ito, pang-apat na building, may project sila na building apartment na anim dito. So, nandito yung brother-in-law ko nakatrabaho, which is maganda na company, Greenfoot, kasi may EIPP, nag-offer sila ng mga open work permit for EIPP, which is lead to PR. Ayan po ang mga building. Nandyan yung brother-in-law ko. I feel bad kasi nandun sila nag-install sa mga empty buildings. Malamig-lamig din. Andyan sila. Ito, kahit hindi pa tapos ang labas, hindi pa final touch kasi pa winter nga, so nasa loob. Tapos na ang units, occupied na po to, full occupied na po. So naka-waiting list pa ang mga rentals nando, renters na sa pangalawang building at sa pangatlo. Ayan guys. So ito sa likod nilalakad lang. Sobrang mahal na yan after years from now kasi ang location, it's perfect. May walking trail sa likod, malaking ano, public park. May swimming pool, outdoors, may playground, water park. So maganda for family. Sa mga tao dito mahilig din mag-walking trail. Ayan, mahabang trail dyan. So dito tayo, kung i-street tayo, yun na lang, yun pa ang neighborhood namin. Hala, pa dito ah. Makaikot ba ako nito? Slash. Itong kaharap yung mahabang building. Palapad ang mga building dito guys kasi maluwag pa. Ano natin, may bus on the way. Yan po ang palapad. Ano po yan? Coliseum. Nandyan po yung mga games, mga sports, mga activity. Ayan, nandyan po. Ito, dito tayo sa Killam Roundabout. Yung roundabout dito sa unang panahon style pa yan na wala pang walang ano, stoplight. So iikot ka tapos may mga apat na exitan. Ayan. Dito tayo daan. Pupunta ako sa Shoppers, pang Drug Mart sa atin. Ang pangalan dito sa Atlantic merong Lawton. <clears throat> Yan ang malapit-lapit sa amin. Dito na lang ako shortcut. Bili ako ng ano, something na ano, lotion ata sa anak ko kasi may ano siya, dry skin. Ayan.
Dito tayo. Tapos sisilip tayo. Nakachamba ako, guys. Sisilip tayo sa thrift store. Silip lang naman ng planong bibili. Pero nakachamba ako last. Ay ang, ala, natanggal yung camera. Winter boots for real. Imagine. 200 plus pag bibili ng bago. Sandali lang. Dito lang naman, 2 minutes drive. 2 minutes drive lang naman. Ang sasakyan dito tayo. Pauwi na ako. Ayun, may Pilipina naglakad sa kabila, oh. Ingat po, kabayan. Yung nung isang ano, last week ba yun? Ah, oh. Ibon, may ibon. Eh dito guys, oh, sa Birchmount, ang dami. Sa likod lang kasi ng NBCC. Pilipino na lahat dito. Nag, ano na, naglayasan na ang mga original na nakatira dito. Mga Canadian. Palayo na sila, mga 20 minutes away. Kasi mga matatanda na rin. Gusto nilang tahimik countryside. 20 minutes away drive lang naman din ang countryside dito. So not too bad. So school ng elementary, ayan. Tawag nito? Saan ba tayo? Pag nag-drive na masama ang weather, hindi tayo makaano. Ayan, elementary school, kinder to grade 8. Kung da-direct straight tayo dito, shortcut lang, lakad. Ito, straight na lang to. Straight lang tong kalsada na to, itong dinadaanan sa kapatid ko. NBCC na po yan. Eh, yung ano nila, accounting and business building, yan lang sa likod. Ayan, ayan guys, oh, naka ano, sobrang, ay, slippery. Sobrang windy. Nasa likod, so maganda din ang ano niya, spot pag naglakad, nag-shortcut kasi hindi na siya iikot sa harapan. Ito lang siya sa likod. Ayan. But na lumilipat na daw ang mga Canadian away from the city kasi lalo yung mga may edad na, retired na. Kasi mga tao dito, karamihan talaga, majority nag ano na, nag-retired. So ngayon, kaya ngayon ito nag-boom mga immigrants sa dahil gawa ng ano, para masustain yung economy nila, so kailangan ng immigrants. Pero ngayon nga, dahil nag-boom ng 95% ang mga, lalo na mga student at open work permit, nag-strict na sila ngayon. Walang open work permit ko. Walang open work permit na ngayon ang mga student. Ang tuition nila, ah, sorry, ang shoe money nila ay Tumaas ng half. So dati, one year, 10,000 Canadian. Basically, 400,000 piso. Ngayon ay 20,000 Canadian. So, 800,000 piso ang whole year. Kaya naman, pero tiyaga-tiyaga lang talaga. May mga trabaho naman dito, katulad ng brother-in-law ko. Trabaho siya ng 7 to 4. And then $19 per hour. 8 hours yan, 40 hours a week. Then nag-part-time din siya sa Home Depot, parang home hardware sa atin. Ng 4 hours or sometimes 4 times a week. Kung may time kayo, yun. Yan ang gawa namin dito, lalo pag magsimula pa lang, pag part-time. Marami kasing trabaho. Pero unlike sa Ontario, mahirap, pahirapan doon. Wala nang mga trabaho. Kahit mga agency nga, sa galing agency to company. Kasi ang dami ng kompetensya, ang dami ng immigrants. Ganun talaga pag well-developed na ang city. So, dito na tayo. Not sure kung makapasok ako sa garage. Ah, oo nga pala. Nilinisan ng asawa ko kanina pag-exit ko kasi makapal galing kagabi. Ayun, pasok na tayo. Pasok, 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 pasok. Ayan, pasok tayo. Wag lang i-hit masyado ang gas para, ano, hindi siya. Manipis pa naman. Pero mamaya, makapal yan. Ayan, maglilinis sila mamaya. Ayan, ang makalat ng garage. So, see you everyone! Bye-bye!